Welcome to my office. For today's video, pag-usapan natin ang tungkol sa mga hooks, yung mga kawil na ginagamit natin sa paghahunting. Tatlo ang karaniwang ginagamit sa panguhuli ng isda. Sa dagat, sa ilog, tatlo. Unahin ko na yung J-hook. Ayan yung ginagamit natin, letter J. Yan yung madalas na ginagamit natin. Ikalawa, may nakikita kayong treble hook, yung tatlo, tatlong magkakatalikod, treble hook. At yung ikatlo, yung tinatawag na circle hook, yung masyadong pasok na pasok yung kanyang sima, yung parang, parang nakalikop na masyado. Ano ang mga function nito? Para saan ba ginagamit ito? Mahalaga malaman natin kung para saan ang mga ito. Yung J-hook, yan yung ginagamit natin. Unahin muna natin yung dalawa. Yung treble hook, yan ang intent ng treble hook. Tatlong tsansa na masasabitan niya ang isda. Ibig sabihin, bad intention talaga yan. Talagang huhulihin at huhulihin niya yan. Yan, karaniwang ginagamit yan sa mga rapala, sa mga lure, mga artificial na pamain. Kaya tatlo, treble hook. Ang susunod, yung circle hook. Para saan ba talaga yung circle hook? Yung sima niya masyado nakakurba. Para saan ba talaga yan? Ang circle hook, ginagamit yan ng mga angler, professional, amateur, para sa mga catch and release. Yung nakasakay sa mga yate, sa mga bangka, na pag nakakahuli sila, inaalpasan. Mostly sa ibang bansa. Nakadesign talaga yan para wag sumabit dun sa loob ng tiyan ng isda. Kahit sa lalamunan, bihirang sumabit yan, bihirang-bihira. Ang intention niya, kaya masyado nakaloob siya. Ang sabi niya sa bunganga, sa nguso, sa baba, dyan sasabit yan, kaya nakaganyan yan. Intended yan para sa catch and release. Parang game fishing lang, uh, libangan lang nila na para pag may nahuli sila, buhay ang isda, hindi mamamatay. So pag nahuli nila yan, iaalpasan lang. So ngayon, ano naman ang J-hook? Yung J-hook, yan yung nakikita ninyo. Yan yung madalas na ginagamit natin sa panguhuli ng igat. Dahil ang J-hook, lalo na sa ating mga hunter, mahilig tayo manghuli ng igat, dalag, eh hindi naman natin inaalpasan. Talagang gusto nating mahuli. Eh, intended yung J-hook para lunukin talaga. Tulad ng ginagamit ko, yung Pioneer hook. Talagang pagka kinagat ng igat, talagang nilulunok nila. At pagka umalis na sila, ang igat kasi pagka kagat niyan, hindi agad-agad umaalis yan. Hindi kagaya ng dalag na pagsagpang, sibat. Hindi. Ang igat, nanamnamin muna niyan. Lulunukin niyan. Lulunukin niya hanggang sa tiyan. Pag nalunok niya na, saka siya sisibat. So, ganun ang igat. Kaya nangyayari, yung J-hook na ginagamit natin sa paghahunting ng igat, nalulunok niya. At dun sumasabit mismo, karaniwan sa atay, sa lalamunan, sa hasang, Doon sumasabit yung J-hook. Concern lang ako kasi may kaibigan tayo, may nagchat sa akin, naka-hunter din natin, na pinakita niya sa akin yung gagamitin niya yata eh. Eh, hindi ko alam kung gagamitin niya, pero may improvise siya na parang uh, circle hook. Ka-office, kung gagamitin mo yan sa pang-hunting, uh, better uh, palitan mo na lang ng uh, J-hook, ng heavy duty kasi yan. Ang, ang igat kasi pagka sinabitan mo, halimbawa nahuli mo, halimbawa kumagat. Ang igat kasi pag kumagat, halimbawa kumagat siya, ang sabi niya sa bunganga lang, fifty fifty ang chance mo na maiahon yan. Kasi alam mo naman ang igat, naglalaban talaga yan eh. Lumalaban niya na nga napupunit yung bunganga, na tatanggal yung kawil dahil hiwa, hiwa na. Dahil nabibiyak yung kanyang uh, nguso, nabibiyak yung baba, lumalaban ang igat ng ganyan. Kaya kung mangangawil tayo ng igat, ang gagamitin talaga natin, ang advice ko, advice ko lang naman, gamitin natin yung J-hook. Okay? So that's all for today's video. Salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. God bless. Ganda ng view. <laughs>